Hello guys, pauwi pa lang ako. Grabe. Ngayon pa lang kakain, oh. Tinapay. Kain tayo tinapay. eight hours. Tubig lang at saka tinapay. Sa eight hours. Kain tayo, gutom na gutom ako. Thanks God, natapos din ang araw. Dito na ako sa bus ngayon. Yan, kain tayo. Walong oras guys, ito pa lang kinain ko. Saka tubig. Kaso naiwanan ko yung tubig ko sa bus kanina nung bago ako pumunta dito sa pangalawa kong kudkod. Hirap maging O F W, no? Kudkod ka ng kudkod tapos tinitipid mo yung sarili mo. Kailangan ay tinitipid ko yung sarili ko. Hindi sa dahil kasi may pinaglalaanan ako. Lalo-lalo na sa mga time na wala kang mabunot. Alam mo yun? O F W lang talaga makarelate nito. Yung ano, yung pagod na pagod ka, tapos ano, gutom na gutom. Ayan, ito pa lang, oh, tinapay, saka tubig. Pero lagi akong, lagi akong naniniwala na yung sacrifice, sacrifice ko ngayon, magbubunga rin yan. Magbubunga rin yan soon. Pinagpe-pray ko yan kay God. Lagi naman si God nandyan para sa akin. Kaya kayo guys, laban lang ng laban sa buhay. Kahit napapagod, kahit, alam mo, sa walong oras, minsan twelve hours ako. Halos hindi na nga ako makahakbang eh. Tapos yung <laughs> bus pa eh, ano, yung kailangan mong takbuhin para lang makasakay ka. Kasi pag hindi ka makasakay, patay na. Ano, hintayin mo na naman yung another bus. Eh, ang tagal-tagal. Tapos, taglamig pa ngayon. Di, ano, kailangan mo talagang bilis-bilis. Ala, sige. Sa umaga, takbo-takbo. Pagdating naman ng oras ng mag-transfer ka na sa panibago ay sa iba mong kudkod, takbo na naman. Kaya ang sakit nga ng ano ko, mga, yung legs ko. Malalaki pa yung <laughs> legs ko. <laughs> Ay, grabing buhay nga talaga naman. Pero okay lang naman. Lumalaban, laban lang talaga ng hindi ko iniinda yung pagod kasi sulit naman pag pagkatapos mong ano, pagkatapos mong magkudkod tas bigay na yung bayad, okay na. Eh ako pa naman, nasanay na ako sa ganun, kaya lagi ko na talagang kinakalculate, lagi ko nang hindi ako uuwi hanggat hindi ako makagol. Hindi ako uuwi pag wala, hindi goal yung ano, hindi, hindi ma-achieve yung goal ko per day. Kaya yun, kaya dalawa, isa, dalawa, tatlo, ganyan, nakudkod. Sige, laban lang. Kasi ano naman eh, kasi sulit din pag binibigay na yung sahod. Kaya wala din time. Wala din time talagang kumain. Kaya yung dala-dala kong tinapay ng umaga, ngayon ko palang kakainin kasi wala talagang time. Pagkatapos mo dun sa isa, mm, tatakbo ka na naman kasi habulin mo yung bus. Tapos pagkatapos mo na naman dun sa isa, tatakbo ka na naman kasi habulin mo yung bus. Tapos yun, yun ang wala talagang time sa pagkain. Pero anyways guys, naniniwala talaga ako na ang taong matiisin, saka masipag, matyaga, magsasucceed sa buhay. Kaya tayo guys, yung mga taong nagsasucceed sa buhay, gawin natin silang inspirasyon kasi hindi natin alam gaano kahirap ang sinakripisyo nila para lang sila mag-succeed. Kaya ako ginagawa ko, tinitingnan ko pag may taong nagsasucceed, ginagawa ko talaga inspirasyon. Dati ano lang ako, papiteks-piteks, pero pag tumatanda na tayo guys, iniisip talaga natin lagi yung future. Yung future natin kasi hindi tayo pabata, matanda na tayo, kaya isipin natin yung future. Habang kaya pang magtrabaho, magtrabaho na kasi pag hindi mo na kaya, hindi ka na makapagtrabaho. Tapos, paano na kung wala ka pang ipon, wala kang bahay, wala kang ano. Andyan, may pamilya naman tayo, may mga kapatid. Pero alalahanin natin, yung mga kapatid natin may pamilya. Hindi talaga yan magsusupport sa atin ng one hundred percent pagdating ng panahon. Kasi sila ay may mga pamilya na rin. Kaya habang kaya pa, magtrabaho talaga tayo ng magtrabaho para pagdating ng panahon na ano na, gusto na nating ano, pa marites-marites na lang, pa kape-kape. At least, masasabi natin na ganito na ako ngayon kasi trinabaho ko talaga bago ko to narating. Kaya tayo guys, habang may mga possibilities na pwede nating pagkakakitaan, kagaya nitong vlogging-vlogging, oo, pa salita-salita lang ako dito, pero one day, maawa ang Panginoon sa akin, mag-viral itong mga videos ko, eh, kikita ako, di ba? one percent is not zero percent. Kaya, try lang ng try, malay mo naman. Walang imposible. Kaya, have a good night guys.